Ngayon mga katugsok ay matulog muna kami. Ayan.
Mo kape, tuhog tuhog.
<laughs> Saan ang kape nimo?
Ito, ayaw tilan.
So, ayan.
Yan si Randy.
May sounds kasi. Ayan.
Yan si Randy oh.
Ayan. Tulog na si Bro Randy.
Idol Randy. Tulog.
Yeah. 93.9.
Dito, gwapo ito.
Saan tayo galing? Galing tayo naman.
No?
Galing kami sa Nugsok.
Amerikano?
Amerikano?
So, mayang hapon, so mga alas 6 o alas 7, punta kami dun sa Tinangisan at doon kami mag-continue.
Isang oras lang. Isang oras lang tulog.
Oh, wala pang tulog. <laughs> Hindi maabot tayo isang oras.
Galing lang namin sa ilalim ng dagat. Isang oras lang tulog, sandali, kain, jump off na naman.
Ayan, mga tugsok.
Alright.
So, tulog pa sila.
Sino yung gustong sumama dyan? Contact lang. Bryan Speargun, Bonggospeargun.
Yan, Yan, Facebook page po natin ay Bonggospeargun po.
Bonggospeargun. Subscribe lang kayo at pwede kayong mag-join sa amin.
An upcoming channel. Bago na channel. Tugsok.
Bagong channel namin, i-ano nyo, subscribe nyo. Team Tugsok ng Samal.
Team Tugsok sa
O kani Chinese sila. Birthday niya kay Dibo niya. Tanaw ang iyang mga bodyguard. Pro, si kinsa kino? Aljur.
Aljur.
O tanaw.
Bodyguard, bodyguard ba siya?
Oh, pero patay din siya diha. Mo pa'y pagsugod sa lida, patay din siya.
Bubuwas siyang pangwarta dito rin.
O kuyo kayo ang direktor, masking kinsa ka kasikat.
Basta kadali lang Patay.
Pag gusto niya ka ipapatay, patay yun ka yun.
Na
Pero tudloan ka nag-action.
Kani, diri ang